Rin sa matalik na kaibigan ni Ate Guy ang makakapanayam natin ngayong hapon. Hindi lang para sariwain ang kanilang pinagsamahan, kundi upang alalahanin ang mga bakas ng pagmamahal, dedikasyon at inspirasyong iniwan sa industriya ng ating pinakamamahal na Nora Aunor. Makakausap natin ngayon via phone patch ang napakagaling na host at aktres na si Miss Julia Clarete. Hello, Julia!
Hi guys! Hi Rodel, Mildred, and Romel.
Hello,
Yes, hi
Hi sa lahat ng
Julia!
Julia.
taga-subaybay ng Marisol Academy, mga classmates.
Yes.
Mm.
Hello.
Oo, nagkita lamang tayo kagabi, di ba?
Mm.
Oo.
Oo nga.
Oo. Ngayon ba nag-sink in na sa'yo ang pagkawala ng ating superstar, Julia?
Oo nga. Dear, sorry, nagpa-fluctuate yung line niyo.
Oo.
Oo.
Sorry.
At nag-sink.
Malinaw ba? Malinaw? Okay na?
Oh, nagkaroon ng feedback. Malinaw siya kanina, pero ngayon may feedback.
Ay,
Julia, naririnig mo na kami. Yeah,
Yes.
ayan.
I hear.
nag-sink in na ba sa'yo ang pagkawala ng ating superstar?
Nung una masakit kasi syempre, ano yan eh, yung feeling of loss is there. Pero ako, wala akong regret. Kasi lahat ng nararamdaman ko para kay Ate Guy, nasabi ko sa kanya, na-express ko sa kanya, napaalam ko sa kanya, everything that she makes me feel, I also let her know. And also from Ate Guy's end, ano rin siya, yung very open siya sa akin. Ito nga isa sa mga huling text niya, oh, maraming salamat, pinakamamahal kong Jules. So talaga, yun. Tapos nag-good night ako sa kanya, nag-iwan ako ng voice message ko, I love you pare. <laughs> Sabi ko, ayun, ganun. So, kakalungkot kasi parang you know that you won't be making any more memories with her, but it's happy to know that you were given the chance to love and be loved by someone like Nora Aunor.
Yes. Julia, kwentuhan mo nga kami, paano nagsimula ang friendship ninyo ni Ate Guy?
Okay, isa ka sa mga dahilan kung <laughs> bakit nagsimula yung friendship namin ni Ate Guy Rodel. Nagsimula yun kasi naimbitahan ako ni Direk Adolf Alix ng Kontrabida, siya yung Kontrabida director.
Mm. Ah.
Sabi niya, Jules, baka pwede kang umarte sa pelikula, ganyan-ganyan na ginagawa niya.
Mm.
Tapos sabi niya, kasama si Ate Guy, Miss Jaclyn Jose, ganyan, tapos yung ibang stars. Sabi ko, yes, game! Eh, di ganun. Tapos, nung nasa set na, nasa waiting room, syempre ako tahimik lang ako, doon din lang ako sa gilid, aral-aral, review-review ng script.
Mm.
Tapos, kay Ate Guy, nandun sa isang room.
Mm.
Tapos nakabukas yung pinto, sinisilip-silip niya ako. So, nagbigay-pugay din naman ako sa kanya.
Mm.
Nagpakilala ako, ganyan. Tapos maya-maya, tinawag niya ako. Halika, halika.
Pinatawag niya ako dun sa makeup artist. Tapos yun, una, nangangapa-ngapa siya. Yung parang, alam mo yung never kong naramdaman na superstar ang kaharap ko o kausap ko.
Mm.
Kasi napakatotoo niyang tao.
Mm.
Tao siyang humaharap sa kahit sino. At feeling ko yun ang isa sa mga bagay na talagang kaya kurot talaga sa puso ng mga taong nakakilala kay Ate Guy. Kasi I don't think you'll ever find anyone who is more sincere than she is.
Mm.
Yes, Julia, i-describe mo nga si Ate Guy in one word.
Humble.
Ayan. Totoo naman, marami nagsasabi sa kanya na humble ang isang Ate Guy kahit na isa siyang superstar.
Oo nga. Actually, sinabi ko sa kanya nung birthday niya. Sabi ko, alam mo Ate Guy, sa lahat ng pwedeng magmalaki, ikaw na dapat ang may pinakakarapatang magmalaki, pero ikaw pa ang nauunang magpakumbaba.
Mm. Oo.
Mm.
Tama.
Grabe si Ate Guy, wala talaga akong masabi. Tapos, Rodel, thank you talaga kagabi kasi parang I needed to hear it one more time when I saw you sa wake ni Ate Guy. Sabi ko kasi sa'yo, diba, sabi ko, alam mo, Del, mahal na mahal ka ni Ate Guy. Tapos tinignan mo akong gano'n.
Oo.
Tinignan mo akong gano'n, tapos sabi mo, alam mo, mahal na mahal ka ni Ate Guy.
Alam mo,
Wala na.
Julia, palagi niya sinasabi na mahal na mahal ka niya. 'Di ba pinagkakatiwalaan ka nga niya, 'di ba? Kapag hindi siya nakaka-attend sa mga ibang ano niya, kagaya ng mga awards night, 'di ba?
Oo.
Ikaw ang pinapapunta niya, ganun siya katiwala sa'yo.
Oo.
Ganun ka niya pinagkakatiwalaan, Julia. At lagi niya sinasabi sa akin, napakabait mo daw na tao, sabi niya.
Kasi ang bait din naman talaga ni Ate Guy. Wala akong masabi. What a loss. What a loss for our whole country. Talaga. Ayun. So today, ayun, tapos na, nailibing na si Ate Guy. Kailan ba natin pwedeng dalawin yung puntod?
O, gagawa tayo ng ano, paraan para dalawin siya.
Oo.
Mm. Julie, mm.
Hugs, Rodel. Yes, dear.
Yes, thank you, thank you so much, Julia, for your time, ha? And it's good to see you.
Thank you rin, Legit.
It's good to see you again.
Oh.
'Di ba?
Likewise.
Oo.
In fairness, ang ganda-ganda mo kagabi, ah.
Thank you. Thank you sa inyo.
Oo.
In fairness kay Julia, di ba?
<laughs>
Kaya lang, eto nga, medyo kapos na tayo sa oras kasi hinaba namin tribute kay Ate Guy. But still, thank you, thank you very much sa
Marami.
O, at hahabol lang ako, isang tanong lang, Julia, ano ang
binigyan mo ng time. Yeah. Okay.
Yes.
hindi mo makakalimutan kay Ate Guy?
Yung mata-mata namin. Kasi pag nag-usap kami, mata-mata lang, nagtitinginan kami, nagkakaintindihan na.
Mm.
Di ba naalala mo nung birthday niya last year, nung 70th birthday niya?
Mm.
Ayun, after ng birthday, tinext pa niya ako the next day. Kasi syempre nakapagpahinga na siya.
Mm.
Sabi niya, "Uy Julia, la, hindi, imbes na mag-enjoy ka." Alam mo yung iba pa rin talaga yung iniisip niya, yung kapakanan pa rin ng ibang tao, kahit nagsistruggles na siya nung time na yun sa birthday niya.
Mm.
Ay, grabe.
Nakita ko nga noong birthday niya yung pag-aasikaso mo rin sa kanya, pagga-guide mo sa kanya, 'di ba?
So,
Halos ikaw din ang ano, 'pag tumatayo siya, inaalalayan mo siya, 'di ba?
oo, hindi napabayaan.
At hindi niya makakalimutan 'yon.
Oo.
Maraming salamat, Julia, sa pagmamahal mo sa ating national artist.
Oo. Salamat, Roselle.
Thank you very
Thank you so much, Julia.
Thank you very much, Julia.
Thank you sa inyo.
Ingat.
Salamat mga classmates.
Sana mag-guest ka one of these days ng live dito, ha?
Live. Oo.
Oo nga eh, tara. Baka next year pwede na tayo.
Ah. Sige.
Ayan,
Ah, okay.
Yes. Bye,
Thank you so much,
go na yun. So God bless
Julia.
Julia.
everyone.
Thank you.
Bye-bye.
Okay.
Thank you.
Yes. Thank you, Julia.
Salamat. Bye. Thank you.
Okay.
Bye, Julia.
Bye.
Bye.
Yes.
Love you. Bye.
Bye.